Anong kakainin nito? Hindi nakain ng ano to.
Yan, kain muna tayo mga kainags, ano? Nagutom tayo eh. Nung tumalon tayo, nawala yung kinain natin eh. <laughs> Kaya maraming salamat sa misis ni Henry Boy Navarro.
Ahem.
Nako, at saka Gold, uh, Gold Olympics, yung anak niya. Ikaw, silver ka lang.
Scary.
<laughs> Silver ka lang. Winter, spring, summer, or fall. Tuloy ang buhay sa Canada.
Ano ba eh?
Amira. Uy, sarap nito.
Ayun, manok.
Tara, tara, tara.
Ayun, kasi hindi siya kumakain ng ano eh.
Kain na, Panyero. Carson, tara, kain na tayo dito.
Tara, kumain na, tapos bira tayo sa pool.
Tara, tara. Let's go. Ay, si Jedi andun, no?
Tara na, tara, sumali ka dito.
Tara, tara.
Sayang kanina, nandito na.
Nasa tayo.
Eh, siyempre ah.
Oo. Sarap nitong sinangag, oh. Mm, kain na, kain na. Kain na, Carson.
Hindi kumakain ng baboy to. Tama-tama yung
Ayun oh, meron namang
Ayos, ayos, ayos.
Yes, ah.
ano.
Hindi, pwede ko tanggalin yan, oh.
Ayos, ayos.
Hindi ayun na ano, yung hindi fried rice, yun no.
Mm-hmm. Ayos, ayos.
Plain rice.
<laughs>
Hindi, pwede ko namang initin yung ano. Ay, ayun, hindi niya ba initin yung adobo?
Ah, sarap, oh. Okay na yan.
Microwave niyo na lang yan.
Ayos na yan, ayos na yan.
Wag na.
Talo-talo na yan, oh. Mm, nako, Panginoon, napakasarap, oh. Adobo. Mm, sige, bira. Oh. Yan, oh. So, pack up na tayo mga kainags, ano. Pero sabi nila mayroon pa raw, mayroon pa raw tayong pupuntahang falls. Yan, maraming salamat kay Panyero. Siyempre sa kanilang lahat, thank you. Tinanggal na natin yung mga gamit na dito, pati mga kalat. Yan. Ayos. Ayos. Enjoy, masyadong nag-enjoy mga kainags, ano. So mga kainags, ano, at ito'y paalis na kami. Yan, si Panyero, driver natin, maraming maraming salamat.
Ayos, sulit, sulit na sulit.
Thank you. Si Mister Carlson Manalo, enjoy sobra.
Pagod mag-drive.
Nako, thank you very much. Yan, so sana maulit uli, ano.
Parang forty-three ang nasa labas.
Sana maulit uli. Ano, tara, let's go.
Maulit, maulit yan.
Ayan o, alikabok, oh. Hindi natin makita yung sinusundan natin, ha, kasi puro alikabok. Ayan. <laughs> Ayos. May review niya, no? Ah?
Bronze. <laughs>
Nire-review ni Carlson.
hindi, hindi natin kinaya.
<laughs>
Hindi natin kinaya yung gold. <laughs>
Oh, hanggang bronze lang tayo. At least importante, bronze. <laughs> Natawa ka. <laughs> Pag inedit natin, matatawa ka lalo. <laughs> Yan. So, dito tayo mga kainags, ano? Ah, dito punta tayo dito, dito, dito. Lock muna natin ito ano ni Panyero. Panyero! Yan. Ayos, ayos. Nakalock to, nakalock. Sundan natin to sila ng Panyero. Titingnan natin yung falls. May falls daw dito eh. Yan. Ah, sulitin natin para bago tayo dumiretso sa pag-uwi.
Sabi boy.
ten, five.
Grabe, no? Ang ganda mga kainags. Ano, pag nakakita ko ng ganito, talagang amazed na amazed ako. Parang minsan gusto ko magtayo ng, ng ano dito, tent. Actually ito mga kainags, ano, pag tumapa kayo dito, malambot to eh. Parang kutsyon, yan oh. Parang ang sarap magtayo ng tent dito, no? Tatayo ta ng tent.
Tapos mag-iihaw-ihaw dito, no? Ayan, no? Tapos woods. Tapos dito, kasi makakatulog ka naman dito kasi malambot mga kainags. Malambot to eh, no? Medyo malamig nga lang sa gabi kaya siguro kailangan ng ano, maglagay nung ano, maglagay nung bed bed sheet siguro, ano, para hindi lamigin yung likod natin pag nakahiga. Grabe, amaze na amaze talaga ako pag nakakita ko ng gubat. Oh, ganda. So nandoon sila, pinauna ko lang muna sila. Kasi nagandahan ako dyan eh, no? Tara, mukhang uulan pa yata, saktong-sakto ah. Kung kailan patapos na tayo, no? Uulan. Pero wag naman sanang matuloy. Yan. Oh, ganda no? Sarap maglakad-lakad dito, grabe oh. Meron trail eh. Oh, may tulay. Mini tulay. <laughs> Mini bridge. Ito, ito, tinatawag dito, creek siguro tawag dito, creek. Ayan. Yan. Tara. Dito yung tropa eh. Dito dumaan yung tropa. Oh. Sundan lang natin ano to. Ah, para hindi, para hindi siguro mag-landslide, no? Andito na sila. Tara. Sundan lang, sundan lang natin sila Jedi. Sinisinok pa ako eh. Ah, ayun oh. Sarap pumunta dyan, oh. Hmm. Nako, asan kaya yung mga mukhang naligaw na. Patay. Ah, ay, ito, to, isa lang pala ang trail dito. Tara, habulin natin yung mga yon. Tara, habulin natin. Ayun, ayun sila. Ayun na. Kita ko na. Kita ko na. Ah, tara, tara. May tulay. Ayos. Nako, sarap mag-ano dito. Manguha ng mga mushroom kung merong mushroom, no? Sarap. Tara, tara. Takbo tayo, takbo. Ah, takbo, takbo, takbo. Yun, narinig ko na yung boses nila. Yan. Yan yung paa ko. Ibang klase rin yung Crocs na suot natin, no? Ganda rin sa paa eh. Ito rin yung ginamit natin kanina sa ano eh, sa kayak. Yan. Pababa eh, pababa. Yun, yun. Ayun sila, ayun sila. Ayun sila. Yan. Mukhang palalim ng palalim to ah. <laughs> Nako, sigurado mamaya. Sigurado mamaya. Pag paakyat. Yun yung madugo. Yung paakyat. <laughs> Ganda rito, sarap maligo rito.
Pwede ka magkayak dyan.
Oh. Ira. Sarap maligo ron, no? Pag nakakarinig tayo ng mga tubig na ganyan, parang gusto ko rin lumusong sa ano eh. <laughs> Wala pa ba yung falls? Ah, dito na, dito na. Ay, dito na rin yung falls mga kinis. Mukhang ayun, no? Tingnan natin, tara, tara. <sighs> Ba, sino yun? Sino yun? Baho. Kawawa naman yung mga nasa likuran. Sino ba yung nasa unahan? <laughs> <laughs> Pasingaw. <laughs> Baho. Busit. <laughs> Yan, so dito na tayo mga kainags. So dito na, yan oh. Wow. Ayun oh, doon tayo. Ah, meron palang daan doon, may daanan pala doon, ayun oh. Pababa, yun oh, hanggang doon. Sarap doon oh. Dito, dito, tingin pa tayo dito. Ha? Tingin tayo dito mga kainags. Dito po oh. Oh my God. Tingin natin dito, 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 dito. Mhm. Grabe. Tara, doon tayo sa baba. Sa baba tayo, tingnan natin. Mas malapit to sa baba eh. Yan, baba ulit tayo dito. Doon tayo, tingnan natin doon. Wow, beautiful. Doon galing oh. Dito. Hop. Aray ko.
Anak ng teteng. Yun lang pala eh sa hulog yung cellphone mo.
Panalo. Siguro mga kainags nung araw, ano, yung tubig dito nung araw hanggang doon, no. Kasi 'di ba may mga mark siya ng tubig eh, no, yung gilid ng ano, gilid ng bundok na yan, ano. Bumaba lang ng bumaba, no. Ayan, no. Pababa lang ng pababa hanggang lumiit na.
Oh, picture tayo, picture.
Wow, galing. Oh. Ilang taon na siguro yan, ano? Grabe.
Picture, oo.
Sa doon na.
Oh, direct sa Edmonton na.
Edmonton na.
Ah, kaya.
Ito lang yung nakakatakot dito, eh, no?
Full tank eh.
Pagka ano kasi maalikabok, oh. Hindi mo makikita yung kasalubong mo, baka bigla na lang bumulaga, oh. Sa camera yata malinaw, eh, pero sa tao, mata ng tao malabo eh, no.
Malinaw nga, oh. Nakikita mo may pakasalubong ka na yun, no?
At least may ilaw pero...
Ah, motor. Ayan,
Ayan,
Pero ito
tumingin.
tamo yan. Wala na.
maliwanag eh, oh.
Wala na ako nakikita.
Hindi, ito kayo sa maliwanag eh.
Bakit wala makita eh?
Kaya nga, at least nakikita nyo na
Ano?
Oh, walang nakasalubong.
meron. Walang kasalubong. So, diretso na.
Wala. Diretso.
Pero huwag mo pa rin ano eh.
Ha?
Tingnan mo rin ha. At baka...
Ayan, oh. Talagang ano, no? Wala talaga makita. Zero visibility talaga mga kainags, oh. Nako, ayun. Merong ano.
Ano yun?
Unless kung nagpreno si Jed, lalabas yung kulay pula.
Oo, oh, nakita mo na, nag-trend na. Oh.
Ito nakakatakot yun, no? Yung daan dito, yun, oh. Hindi pa kasi simentado to eh.
Nalikabok talaga, no?
No, ayan, oh. Ayos, ayos. Yan.
Lapit lang.
Carlson.
Uy.
Nasty.
Hello.
Enjoy ah. <laughs> Na naman talaga.
Sulit.
Sulit na sulit. Yan. Yun. Nakalabas na tayo sa Malikabok na ano daan. Yun. Komportable na yung pasahero. Ay, yung pasahero, yung ating driver. Tsaka si Carlson na yan.
Mas komportable yata yung pasahero na.
Wala nang signal. Salamat, salamat.
Ayun.
Sige.
Mar- maraming salamat.
<laughs>
At na-experience ko lumabas ng Edmonton nang hindi nagda-drive.
Yun talaga, sinabi mo pa.
<laughs> Ayun ang ano.
Yun, yun ang pinakamasarap yung maging pasahero eh, no?
Best, the best.
Tapos papagalitan mo pa yung driver. Bagal naman. <laughs> Bira.
Sabi ka naman, may iniisip lang ako. Nagpipretend lang ako na inaantok pero may iniisip lang ako.
Ay. Ay, bihira.
Inaalala lang ako.
Ayos, ayos, ayos. Huwag mong isipin yun. Pambihira. <laughs> Ayos, ayos, ayos. Karaang binabalik ng simoy ng hangin. Tatawa na lamang, o bakit hindi? Ang aking damdaming pinaglalaruan ng baliw at ng ulan.
Ayun! Ulan! <laughs>
Papasayaw ng ulan. Ayun. <laughs>
Galing ka sa akin.
Dito na tayo mga kainags.
Wala, sa gitna.
Ayos.
Ganyan mo na lang.
Hmm.
Ah, tatabi mo ba?
Ayos.
Kung naman eh, wala na nga tayo sa guhit eh.
<laughs> Yan, dito tayo sa sa ano mga kainags, nasa Gordon Foods na tayo, no? Kung, kung saan iniwan natin kahapon yung ating truck. Wow, tingnan niyo, walang tao, ano? <laughs> Wala nakapark, yung sakyan lang natin. Ay, nako. Yan, lilipat lang namin yung ano, yung yung aking uh, kayak at yung mga gamit sa truck ko. Yan, nako, pagod pero enjoy, sobrang enjoy mga kainags, ano? Sobrang enjoy.
Meron yan, no?
Oh.
Kuha ka na.
Ayos, ayos. Oh, panyero.
Ayos, ayos.
Maraming salamat ha. Thank you very much.
Ayos. Thank you, thank you.
Yan.
Mag-enjoy.
Panyero, thank you ha.
Ayos, enjoy ang isang gabi.
Thank you. Ay, baka pa rin ang ano yung ano doon ha. Yung nilagay ko doon ha. Sige, sige.
Ay, yung ano.
Panggasolina ha. Sige, bye-bye.
Ay, oo nga pala.
Hindi na, wag na. So, ah, bye-bye. Ingat, ingat.
Papagasolina kami niyan. Si ano po, konti lang ang gastos natin.
Sige, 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 sige. Thank you, thank you, thank you. Okay, bye-bye, bye. Hindi, sige na. So, tara, uwi na tayo mga kinags. Kaya natin sila dyan. O, ingat kayo ha. Mag-ingat, mag-ingat. Mag-ingat, ma'am, mag-ingat. Ay, sarap. Pauwi na tayo ng bahay mga kainags, ano? Sarap umuwi nito. Grabe. Enjoy, sobra. Dito na tayo sa bahay mga kainags, ano? Ay, salamat. Hello. Hello. Hello, babies. Yan. I miss you so much, huh? Na-miss ko kaya. Hi, Sayan. Sayan. Pasok na tayo sa trabaho mga kainags, ano? Wow. Parang may ano pa ako, meron pa akong hangover doon sa ano, no? Sa adventure natin sa Abraham Lake. Grabe. Sobrang saya mamaya. Sigurado mag-uusap-usap kami doon, magkakwentuhan kami ng tropa. Hanggang ngayon mga kainags, ano? Talagang hindi pa rin ako makamove on dahil sa sobrang saya nung trip namin sa Abraham Lake. Grabe, especially yung tumalon tayo sa ano, sa cliff, yung nag-cliff jumping tayo, no? Grabe yun. Isa sa mga challenging ko yun sa buhay, no? At the age of, uh, at, at my age. Yeah, kasi nung bata tayo, ginagawa din natin yun sa probinsya. Yung malakas pa yung loob natin magtatalon kasi syempre iba yung iba yung lakas ng mga bata, no? Lakas ng loob pag bata ka pa. <laughs> Eh syempre tayo, ang tagal na natin hindi ginagawa yun, ano? Tapos naulit lang uli. Pero very exciting talaga, talagang sabi ko sa sarili ko, pagka pagka hindi ko ginawa to, hindi ako tumalon dito, umalis kami, umuwi kami, parang hindi ako matatahimik mga kainags, ano? <laughs> Yeah, maraming maraming salamat sa panonood tsaka sa, sa mga comments nyo. Thank you very much. At nag-enjoy din kayo kahit papaano sa trip natin sa Abraham, no? Pero ako talaga, tsaka yung mga kasama ko, talagang sabi nila din, talagang grabe. Isa, lahat kami sinasabi namin na hindi na sayang ang araw namin, hindi na sayang yung pag-organize ni Mister Carlson Manalo, lahat. Hindi lang masaya, talagang sobrang sobrang saya. Sabi nga nila eh, sana, sana maulit-uli, ano? Napakasarap nung ganun. Hindi lang natin na-enjoy yung ano, sabi namin, hindi lang natin na-enjoy yung, yung lugar, yung place, na-enjoy natin yung lake. Hindi lang tayo nakapagkayak, nakaligo pa tayo, nakatalon pa tayo. 'Di ba?
Yan, tsaka syempre masaya rin tayo dahil meron tayong mga nakasamang mga puti, mga ibang lahi, no, na nagja-jump, nag-cliff jumping din. So pati sila masaya rin. <laughs> Pati nga sila naging masaya doon sa pagiging blooper natin, ano, bloopers, pagiging takot nating tumalon. <laughs> Nag-enjoy din sila eh. Dito na tayo sa, ano, sa trabaho natin. Yan, ay, trabaho na naman, no? Trabaho na naman. There we go. Oh, sarap-sarap ng init, grabe. So, <laughs> tapos na kaagad ang, ang second week, no, mga kainag, second week ng uh, August. Tapos sa uh, sandali lang yan. Dalawang linggo na lang eh. Kakanta na si Jose Mari Chan. <laughs> Telling lantern on the trees, I believe that Christmas is in your heart. Let's sing a Merry Christmas and a Happy Holiday. Yun. <laughs> Pambihira. Huwag natin pagkalakasan at baka hindi hindi magustuhan ang kalikasan. Umayaw ang kalikasan at biglang umulan. Sayang naman. <laughs> Pambihira. So mapasok na ako. Hindi, pampaano lang yan, pampatanggal, uh, pampatanggal tamad, katamaran. Kasi nga, galing tayong day off mga kainags, ano? Naging masaya tayo sa trip natin, sa ating adventure. Kasama ang tropa. Ay, nako. Ito yung pinakamabigat eh, no? Magsisimula ako ulit magtrabaho. Ay! Shout out, Ronald! Ano sasabihin mo? Mano? Nakakasilaw! Yun, pambihira ka. Nakakasilaw na naman. <laughs> Bihira. Tangi, hayop kasing anit to, kintab eh, no? <laughs> Pasok muna mga kainags, ha. Yan ito mga kainags, no? Libre to eh. Lalagay lang nila to dito. Kung gusto mo, kuha ka lang. Yan, oh, dami yan eh. Kuha ko isang saging. Tsaka isa nito. Malambot ah. Yan, kuha lang tayo rito. To, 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 to. Ayos. Ayos. So meron pa marami. Hindi naman nabubulok yan eh. Oh. Ay, inaano na nila rito yan eh. Pinamimigay na nila para sa mga empleyado. Kasi sayang lang to kaysa mabulok. Itapon. Bigay na lang nila sa mga empleyado.
Finish right now, oh.
My friend!
Yes, brother.
See you later! Yeah, yun. <laughs> Subihan na tayo mga kainags, ano? Kaya yung ngiti ko hanggang tenga. Masaya na naman tayo.